Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Gumawa agad ng mga usal itong si Duroy para makagawa ng anumang mga pangharang sa batang si BONO. Agad na nag-uusal ito ng mga usal ng dyablo na nagiging dahilan para mauka sa malalaking piraso ang mga simento sa paligid at pagkatapos humarang ito sa batang si BONO. Ngunit sa isang iglap, biglang pinagsasapak ang mga iyon ni BONO na nagiging dahilan din para mawasak ang mga ito. Ngunit nawala na itong si Duroy. Hindi na ito mahagila pa nitong si BONO. Kaya agad na ginamit ng bata ang kanyang kakaibang kakayahan. Ginamit na nitong si BONO ang kanyang mga karunungan para makita ang mga linlang at ang totoo sa huwad. Ngunit habang pabagsak na ang mga nawasak na mga simento, biglang nagiging si Duroy ang isang medyo may kalakihan na tipak ng simento na nasa likuran nitong si BONO. At agad itong nagpakawala ng mga pag-atake doon sa batang paslit. Ginamit pala nitong si Duroy ang kanyang mga kakayahan sa linlang para maisahan ang batang si BONO. May bitbit na armas itong si Duroy na bigay pa iyon ni Tandang Tasyo sa kanya. Isa itong pinatalas na buntot ng dyablo.
Sa bilis din ng kilos nitong si Duroy, nagawa nitong masugatan itong si Bono sa kanyang braso. At nang muling itarak na nitong si Duroy ang kanyang armas doon sa batang paslit, biglang nagiging tangkay ng kawayan ito at bumagsak ang mga ito sa lupa. Labis na ikinagulat iyon nitong si Duroy. Hindi niya inaasahan na agad na makagawa ng malakas na mga usal na linlang ang batang si Bono na hindi man lamang niya inaasahan at napansin. Agad na nagpalingon-lingon itong si Duroy sa paligid dahil nawala ang batang maaring nasa paligid lamang niya ito at nakahandang umatake. Ngunit ang mga tangkay na nasa lupa, biglang nabuo ito at nagiging si Bono. At dahil nagpalingon-lingon itong si Duroy, huli na at hindi na naiwasan ito ang malutong na suntok ng batang paslit na tumama sa kanyang panga. Parang binagyo itong si Duroy na tumalsik doon sa pader sa gilid ng kalsada dahil sa lakas ng pagkasapak nitong si Bono. Ngunit ganun pa man, nasaktan man itong si Duroy sa pag-atake ni Bono, nagawa naman itong magamit ang mga espesyal na mga kakayahan. Bago kasi tumama ang sapak ni Bono sa panga nito, nagawa muna nitong mapakapal ang mga kalasag. Kaya kahit na nayanig ang katawan nito, nagawa nitong makabawi ng ganon kabilisan. Kung nagkataon pa na nahuli ng ilang mga segundo itong si Duroy, maaring katapusan na nito. Agad na napamura itong si Duroy. Hindi nito inasahan na nagtatangan ang bata ng nakakatakot na lakas. Nagawa nitong mabasag ang kanyang harang kanina. Simulat sapul, wala pang nakakabasag kasi sa mga harang nitong si Duroy. Unang bisis pa lamang ngayon na may mga nakakabasag sa kalakasan ng kanyang kalasag. Pangalawa, kamuntikan na siyang madali ng batang paslit nang tamaan siya sa kanyang panga. Agad na kumilos itong si Duroy nang makita ang batang si Bono na biglang nawala doon sa kinatatayuan. Samantalang itong si Bono, papaatake na naman ito sa kalaban na batang si Duroy. Ngunit bago ginawa iyon ni Bono, sinipsip na din ito ang dugo doon sa kanyang sugat. Sigurado kasi ang batang paslit na mayroong lason o kamandag ang armas na hawak ng kanyang kalaban. Sa isang iglap, nang sumulpot na itong si Bono sa kinaroroonan nitong si Duroy, bago pa niya malapitan ito, biglang sumulpot na din doon itong si Nimpa, ang batang babaeng paslit na kapatid nitong si Duroy. Batid kasi nitong si Duroy na sa mga pagkakataon na iyon, alanganin na siya sa laban. Kalaban itong si Bono. Kaya kinakailangan niyang makalayo na muna at sa kabutihan at palad, nakakaramdam itong si Nimpa na nahihirapan ang kanyang kapatid kay Bono.
Itong si Duroy kasi, malakas ito sa mga aspitong usal at mga orasyon, pati na sa mga pagsagawa ng mga ritual. Malakas din ito sa pakikipagkumbate, ngunit mas malakas lamang itong si Bono. Sa kanilang tatlong magkakapatid, itong si Nimpa naman ang pinakamalakas sa kanila kung aspitong kumbate ang labanan. Magkasing edad lamang sina Bono at itong si Nimpa. Itong si Bono, 7 taong gulang na, samantalang itong si Nimpa naman magpipitong taong gulang din. Mahaba ang buhok na tulad ni Bono ng batang si Nimpa. Ngunit kakaiba ang talim ng mga titig nitong si Nimpa. Sa isang iglap, biglang nawala itong si Nimpa at sumulpot ito sa uluhan nitong si Bono ng ubod ng bilis at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake. Gamit lamang nitong si Nimpa ang tulis ng kanyang mga kuko. Tulad nga ng kakayahan nitong si Nimpa, hindi ganon kahaba ang mga kuko nito sa kanyang kamay. Kaya nitong humiwa ng napakatigas na bagay kahit pa na mga bakal. Agad naman na umatras itong si Bono para maiwasan ang mga pag-atake ng batang paslit sa kanya. At naghanap lamang ito ng magandang pagkakataon para mapakawala ang kanyang suntok. Sa tingin kasi ng batang paslit, mukhang hindi na kailangan na gamitin niya ang kanyang mga kawayan dahil mukhang mapuputol lamang agad ito ng kanyang kalaban. Gagamitin lamang niya ito sa mga mahalagang pagkakataon. Sa kabilang banda naman, nang makita ng dalawang utusan nila ni Duroy ang buong kaganapan, mabilis na kumilos na din sina Bituin at itong si Utoy. Agad na hinarang nila ang mga ito na labis naman na ikinagulat ng dalawa. Wala kasi silang ideya na bukod doon sa mga antingero at mga albularyo, mayroon pang ibang mga kasamahan ang mga ito at ang kanilang ipinagtataka pa, hindi nila naramdaman ang presensya ng mga batang ito. Kaya napatigil sa pag-usad sina Ambo at itong si Iko at napatitig ang mga ito doon sa dalawang mga bata. Dahil nga sa mga malalakas na sabulag ng mga ito, hindi nila nararamdaman ang presensya ng mga batang dumating. Wika agad nitong si Ambo kay Iko. Ano ang sa tingin mo sa mga batang ito, Iko? Wala akong nararamdaman na lakas na puwersa. Ngunit nakakatiyak akong may kalakasan talaga ang mga ito. Sagot naman ng isa pang antingero. Iyan din ang aking iniisip, Ambo. Ngunit kakayanin ba natin ang dalawang ito? Sagot naman muli nitong si Ambo. Wala na tayong magagawa pa, kundi labanan ang mga ito. Alam kong kaya na nila ni Panginoong Duroy ang kanilang mga kalaban doon sa unahan.
Wika naman nitong si Ambo kay Bituin at Utoy. Mga bata, mukhang hindi nga kayo mga ordinaryo. Hindi namin inaasahan na mayroon din kaming makakalabang bata. At batid din namin na mayroon kayong malalakas na tangan. Ngunit mga bata pa rin kayo at kaya namin kayong matalo. Nangingialam pa kayo sa away ng mga matatanda. Ngunit hindi na sumagot pa itong si Bituin. Agad na tumakbo na ang batang babaylan papunta sa mga ito. At habang tumatakbo itong si Bituin, nag-uusal na rin ito ng mga orasyon. Humanda na din sina Ambo at Iko habang itong si Utoy napakabilis na tumalon ang batang paslit papunta doon sa pader ng gilid ng kalsada. At matapos iyon, kumuha ito ng buwelo doon sa pader bago sumagirit papunta sa kinaroroonan ng dalawang antingirong kalaban. Napamura na lamang sina Ambo at itong si Iko nang sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na itong si Utoy sa kanila at buong bangis na inatake sila ng mga pagkalmot, pagsuntok at mga pagsipa. Agad naman na umilag ang dalawa at gumanti ng mga pag-atake. Nakakasabay naman ang mga ito sa bilis nitong si Utoy. Gulat na gulat din sina Ambo at Iko dahil kahit na batid nilang nagtatangan ang mga ito ng mga kakaibang lakas, hindi pa rin makapaniwala ang mga ito na ganon kabilis ang batang paslit. Nasaksihan na kasi ng mga ito ang kakaibang bangis ng mga apo nila ni Tandang Tasyo at Tandang Alfon. Ngunit hindi makapaniwala ang mga ito na mayroon pang mga bata na kasing bilis ng mga ito. Napamura muli itong si Iko nang may pumulupot na mga baging sa kanyang paa. Isang paa ang nahagip nitong si Iko dahil nagawa nitong maitaas ang isang paa. Ngunit sapat na iyon para mahuli siya ni Bituin. Anak ng animal! Animal kang bata ka! Magbabayad ka sa ginawa mo sa akin! Matapos na masabi iyon nitong si Iko, agad itong nagpakawala ng mga malalakas na mga usal kasabay ng pag-indak ng kanyang isang paa sa lupa. Ngunit sinasabayan lamang iyon ni Bituin sa pag-indak at pag-usal ng mga orasyon na nagiging dahilan para agad na mapawalang bisa ang ginawa nitong orasyon. Sinubukan ni Bituin na mapuluputan ang antingero sa buo nitong katawan. Ngunit malakas din ang mga utusan ng mga batang espiya. Nagawa kasi nitong si Iko na maputol ang mga baging na nakakapit sa kanyang mga paa gamit ang mga armas na espesyal. At matapos iyon, agad na sinunggaban ang batang si Bituin ng antingero.
Ngunit nang makita nitong bumuka-buka ang bibig ng batang babaylan habang nakatitig sa kanyang mga mata, biglang nawalan ng lakas ang kanyang mga tuhod at nahilo din ang antingero na hindi niya maintindihan at bumalik na lamang sa normal ang kanyang pakiramdam nang lumalagapak sa kanyang mukha ang mga baging ng bata. Sa lakas ng mga pagpitik ng baging nitong si Bituin, sobrang sakit ang nararamdaman nitong si Iko na parang malalapnos na ang kanyang balat. Kaya pagbagsak nito sa lupa, nagsisigaw na ito dahil sa sobrang sakit. Hindi din magawang matulungan ito ni Ambo dahil abala din ang isang antingero sa pag-iwas sa mga ginagawang mga pag-atake ng batang si Utoy doon sa antingero. Balik naman doon sa unahan, pinagtutulungan na nitong si Jumong ng mga antingero at mga albularyo. Ngunit dahil sa mabagsik na laso nitong si Jumong, nahirapan ang mga albularyo na mahuli agad ang bata. Sa mga pagkakataon na iyon, dihado na itong si Jumong dahil marami ang mga albularyo. Ngunit sa ilang mga minutong labanan, may mga sugat na din ang ilan doon sa mga albularyo at mga antingero. At nakakaramdam din ang mga ito ng panghihina sa kanilang mga katawan, sanhi ng kanilang pagkaamoy sa mga lason sa paligid. Tinatamaan naman nila itong si Jumong, ngunit hindi nila magawang mapatumba ng tuluyan ang bata. Samantalang sina Bono at itong si Nimpa, patuloy ang bakbakan ng dalawang mga batang paslit. Magkakapareho lamang ang kanilang bilis at liksi. Mas malakas man itong si Bono, ngunit napakatalas ng mga kuko ng batang babaeng paslit. Hindi din magagamit ni Bono ang kanyang mga usal na linlang dahil magkakapareho ang mga ito na kayang makita ang tunay sa huwad. Hindi din tinatabla ng mga usal ang mga ito, kaya hindi magagamit ni Bono ang kanyang karunungan sa mga usal. Nadaplisan ng pagkalmot itong si Bono sa kanyang kabilang braso. Ngunit tumama naman ang kanyang suntok doon sa dibdib ng batang si Nimpa na nagiging dahilan para tumilapon ito at tumama ang katawan ng kalabang bata doon sa puno ng kahoy na nandoon sa gilid ng kalsada. Nayanig din ang katawan nitong si Nimpa dahil sa lakas ng pagkaataking iyon nitong si Bono.
Napadilat pa nga ang mga mata nitong si Nimpa dahil unang beses ngayon na tinamaan siya ng malakas na pag-atake. Kitang-kita din iyon ni Duroy na muling namangha sa lakas ng batang si Bono. Ngunit gayon pa man, nasaktan din itong si Bono na nararamdaman agad ang kakaibang sakit sa kanyang sugat sa kanyang braso. Kakaiba ang sakit ngayon kumpara doon sa tama ng punyal nitong si Duroy sa kabilang braso. Para kasing nilaslas ng blade ang braso nitong si Bono. Ngayon, dahil sa hindi inasahan nila ni Duroy ang pagdating ng mga bata, napagtanto nitong si Duroy na mukhang alanganin ngayon ang kanilang sitwasyon. Kung kanina, naiisip nito na kayang-kaya na nila ang mga antingero at mga albularyo. Ngunit sa pagdating ng mga bata, agad nang nagbago ang kanyang pakiwari. Nakita niya doon sa unahan na inaatake din ng dalawang mga bata ang kanilang dalawang utusan na mga antingero na sina Ambo at Iko. Samantalang itong si Jumong, kahit na nasaktan nito ang mga albularyo at napabagsak niya ang tatlo sa mga ito, nahihirapan pa rin ito sa pakikipaglaban doon sa mga albularyo at mga antingero. Napapatras na ang batang manlalason sa ngayon. Kaya mabilis na lumapit itong si Duroy kay Nimpa at tinulungan ang kapatid. Wika nitong si Duroy. Nimpa, kaya mo pa ba? Mukhang malakas ang mga bagong dating na mga batang ito. Kapag magtagal pa ang labanan, baka may mga magsidatingan pa na ibang mga kalaban at kakampi ng mga ito. Kaya mukhang kinakailangan natin ngayon na lumayo na muna at magsagawa ng mga palihim na pag-iimbestiga sa mga batang ito. Hindi kasi nila inaasahan na masasabayan sila ng mga bata sa aspetong lakas sa labanan at sa kakayahan ng mga usal. Ngunit napalingon itong si Duroy nang makita ang maraming mga nagtatalunan ng mga anino galing doon sa mga puno ng kahoy na nasa unahan. Nabatid agad nito na mga aswang ang mga iyon at alam nitong si Duroy na ang mga kasabwat na nila ang mga ito. Gusto pa sanang sumugod itong si Nimpa doon kay Bono. Ngunit pinigilan na ito at pinahinahon nitong si Duroy. Wika nitong si Duroy doon sa kanyang kapatid.
Huwag na muna, Nimpa. Huwag muna ngayon. Kailangan muna natin na maimbestigahan ang mga iyan. Ang mga kakampi na lamang natin ng mga aswang na gabunan ang bahala sa mga batang iyan at sa mga albularyo. Pagkatapos agad na tumakbo itong si Duroy sabay ng mga pag-usal ng mga orasyon. Nagpunta ito doon sa mga aswang. Samantalang itong si Bono, kahit na iniinda ng bata ang kanyang sugat sa braso, agad itong tumakbo ng ubod ng bilis papaatake doon sa batang si Nimpa. Nagulat din itong si Bono sa galing ng batang paslit na iyon. Hindi niya inasahan na matamaan siya nito sa kabila ng kanyang mga ginagawang pag-ilag. Mas nagiging interesado itong si Bono at mas nag-uumigting ang damdamin nitong pabagsakin ang batang babaeng iyon. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na napang-abot na naman ang dalawang mga batang paslit at nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake. Ngunit saglit lamang iyon dahil gumawa na ng mga malalakas na mga usal itong si Duroy. At pagkatapos, nauka na ang mga lupa doon sa paligid at nagsiliparan ang mga tipak ng simento. Inatake nito lahat ng mga kalaban ng mga batang espiya. Bukod nito, lumakas din ang ihip ng hangin doon sa paligid. Sa ginawang iyon nitong si Duroy, hindi na nagawa nila ni Bituin na masilayan at masundan ang mga iyon. Nang mawala na ang malakas na pag-ihip ng hangin doon sa paligid, kasabay din ang pagkawala ng grupo ng mga batang espiya, kasama na ang dalawa nitong mga utusan. Naiwan doon ang mga aswang na gabunan na nakapalibot sa grupo nila ni Bituin. Sa mga pagkakataon na iyon, nagsama-sama na din ang mga bata at ang mga albularyo. Isa doon sa mga albularyo ang mayroong malubhang tama sa katawan, samantalang tatlo pa sa mga ito ang sugatan. Ngunit itong si Bituin, napapangiti na lamang ang batang babaylan nang makita itong si Bono na nawala agad ang mga sugat nito sa braso. Sa isip ng batang babaylan, mukhang gumana pa rin ang kakaibang kakayahan ng batang paslit. Kahit na mga malalakas na armas na ang ginamit ng kanilang mga kalaban, nagagawa pa rin itong si Bono na mapabilis ang paghilom ng kanyang mga sugat. Isa din kasi sa dahilan na ilabas ni Bono ang makamandag na lason sanhi ng tama ng armas nitong si Duroy sa kanya. Hindi din ganon kalala ang sugat nitong si Bono galing sa kalmot nitong si Nimpa. Kaya ganon na lamang kabilis na naghihilom ang mga sugat ng batang paslit.
Nagpalingon-lingon naman itong si Dudong sa paligid. Napapalibutan sila ng mga aswang na gabunan. Kahit na napapatras nila ang mga batang espiya, may mga aswang naman ang pumalibot sa kanila. Katanungan ng mga ito sa kanilang isipan, bakit may mga aswang ang biglang sumulpot at nangingialam sa labanan? At kumakampi pa mga ito doon sa mga batang espiya. Wika nitong si Bituin doon sa mga albularyo. Manong Ernesto, Manong Dudong, dalhin niyo na ang mga sugatan doon sa bahay ni Don Carlos. Kami na ang bahala sa mga ito. Kailangan nila na malapatan agad ng pangunahing lunas, lalo na ang isa niyong kasama na sa tingin ko mukhang malubha ang kanyang mga tama. Gamitin na ninyo ang mga sasakyan. Kami na ang bahalang haharang sa mga ito kapag sundan kayo ng mga aswang na gabunan. Agad naman na naunawaan ng mga albularyo ang ibig sabihin at ipahiwatig nitong si Bituin. Sa kanilang nasaksihan, batid na nila na kayang-kaya ng mga batang ito ang mga aswang. Sobrang nagulat pa nga ang mga ito dahil sa kalakasan ng mga bata. Ang mga nagdadalawang isip naman sa kanyang mga kasamahan, sobrang namangha mga ito ngayon at nahiya sa kanilang mga pinagsasabi doon sa pagpupulong ng mga ito. Ngayon, tama nga ang mga sinasabi ni Manong Ernesto na malakas ang mga batang ito at malaki ang kanilang maitulong sa labanan. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang kumilos na ang mga albularyo at tinulungan na madala ang mga sugatan doon sa kanilang sasakyan. Mabibilis ang kanilang pag-usad, samantalang itong si Bituin agad itong nakikiramdam sa mga gagawin ng mga gabunan.